Oh. Baka tayo makaka tatlong hakot pa. Mag-i-spray po ako maya-maya. Tatapusin ko pa rin po yung tatamnan ng kalabasa. Yan, nag-i-spray po tayo kanina pa. Aray oh. one, two, three, four. Siyam na luang na po. Aray, pasampo. Tatamnan po namin ito ng kamote. Saka po kalabasa. Naghahabol po kami. Init na po ang init ay. Ah, mga kaisan, sa mga gusto pong kumuha ng palay, aray ho. Hinog na oh. Kaya lang ay in-spray ko po ang baybay tabi. Ayan oh. Ito po yung in-spray natin ka makalwa. Yari na. Yari na ho. Ang natira po din mga kainsan ay one, two, three. Apat na luang. Papakuha ko po muna yung palay. Sayang po. Mabubusong. Mawalan tayo ng blessing. In-spray ko po yung madadamo. Pero kakaunti ang palay. Ay humingi naman po ako ng pasensya at uh, tatamnan ko na po ito ng ano ay kalabasa.
Sabi ko nga sa inyo, kamote, aring palabak. Kamote at kalabasa na lang po ito mga kainsan. Itong area natin kabilang ito. Yan, hanggang dyan. Yan. Kung patatamnan natin ng maramihang kalabasa, sa kabila po, puro talong at kamote. Doon sa bagong area doon. Pero nagsisimula na po si Utoy gumagahok doon sa mga una nating in-spray. Ayan oh, tigkal na po mga kaisan oh. Kati na po, wala nang tubig. At yung galing po sa ilog, yung parang bukal na malaki doon, pinatay ko na. Hinigkat ko na po. Ayan oh, mga kaisan oh. Na ano na po siya. Ayan. Pinapahigkot ko na. Ayan, wala nang tubig oh. Ako po ay ano mga kaisan, hindi po muna ako magpapalay. Pero tutulungan ko po si tatay magpalay doon sa kanya. Ako po yung anong dala. Yan ang dala ko. Ay sa kamuti po ay ano ay. Sa isang ektaryang sa isang ektaryang uh, palayan po, katumbas lang sa kamuti ay ito. Mga four hundred square meter, three hundred. Oo. Eh sa panahon ngayon, lalo ngayon, wala pang kita ang palay. Hmm. Pahinga na po muna. Dapat po ipapalayan ko rin yun, yun oh. Ay nag-decide po ako na hindi na. Mag-aaksa lang akong pera. Mamumuhunan naman ako ng fifty-six. Tapos mga fifty ang pupuhon ako sa palay. Wala namang mangyayari. Hindi na ako. Pag po ginawa nilang twenty-five ang palay, magtutubigan po uli ako. Naman po, gagawin na po natin itong kamutihan. Doon nga po sabi ko sa inyo, kabila ang talong. Yan, ito po yung taba ng lupa. Doon ang mais sa ilaya. Ito po yung dating talungan. Ayan o, maisan na po. Gagawin na po natin maisan. Ari po, ang uh, dinali kahapon, tsaka po yung kaputol. Nakaapat na karga po. Tapos ay kamakalawa ang nakuha natin doon. Isang karga. May natitira pa po doon. Kaba, kakabaak na ano na po. Kakabaak na luang na. Doon sa kailayahan. Oo. Hindi ang napakarga po ni mother mo. Bale ano po, nineteen. nineteen karga. Tas nakuha dito apat na karga. Tas isang kargang kaputol. Bale twenty-four karga po ang nakuha namin uh, kamote.
Ay inglobong ano mga kainsan. Nasa ano po, kulang-kulang apat na libo. one fifty to one sixty po isang karga ay. Di aabutin po ng ano. Ah, uh, inglobong one forty-five na lang. Isang karga sa one forty-five po. Gawa nung na, na one fifty kilos po ay ang bigat po ng kamote. one forty-five times mo sa twenty-four. Yan mga kainsan. Bali ano po? Ay, di bali ano pala. Teka lang. twenty ah twenty-three, twenty-four, ah twenty-three at nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, ah twenty-four nga. three thousand ano mga kainsan ito. Tapos twenty-four. three thousand na three thousand four hundred eighty kilos. Ay yung mga naipamigay pa natin. Ang naipamigay natin siguro po ay nasa tatlong sako. Binigyan ko po ang mga tiyahin, kapitbahay, mga kaibigan ko, mga kahangga. Yun ang nakuha natin mga kainsan. Pero meron pa pong hukayin dun. Kalahati. Yan. Bali ano po sa mga nagtatanong. Yan. three thousand four hundred eighty. Sa pinakamababang timbang po. Baka po ito aabutin ng kalkulasyon ko po ay ano ay. Kulang-kulang uh, mga thirty-seven kilos po. Yun.
Eh, kahit
Gara na rin utoy.
ha?
Ang ganda. <coughs> Utoy, pahinga. Tayo mo na ikakain pati.
Tapusin ko rin ito po ako.
Diyan ka makakain sa bahay.
Dapat tayo uli, dito po ba uli tayo?
<laughs> Parang ang init eh, ano.
Pag dito uli, ay doon na ako kay sa ilo.
Ay, sige utoy.
Pag naman iba, ay dito na sa inyo.
Oo. Ah, ang ganda utoy. Ito ho ang tatamnan namin ng kalabasa. Lahat po ng pagkatapos namin ng kalabasa nito, kamote. Pero lahat po ng bakante, tatamnan namin ng kalabasa. Ayan. Ah, ah, hindi na ako nakatulong kay Utoy. Aba, ang in-spray ko naman mga kaisan. Lalagnatin din ay. Ii. Pero na-update ko din po kayo. Nag, nagpo-flooring na rin po ang T U S two. Ayan, kalabasa po. Ay, ang target po namin ay sampung libong puno din po. Ay, di sampung libong ganda rin hukay. Oh. Wala si Carlo, ano, Toy? Oo. Tayo naman ay magpapaterno, Toy. Sasama ko sinda Kuya Pago. Ako naman pikukuhan tao, mga sampung tao po. Para lang maghukay. Yan, ganito po ang diskarte ko sa, sa kalabasa. Ganyan po ang diskarte ko sa dati ay ang taba po ng lupa nito. Tapos po ito ay lalagyan ko po yan ng kabang ipot ng pataba. Tapos gagaskatirin ko po yan. Pero yan po yung na-spray ko na, patay na lahat ng damo. Kaya po inuuna namin muna ay paganto para po makasingaw ang ipot. Pitsa twenty po ang tanim ko ng kalabasa.
Ayan po. <laughs> Target po namin ay ano ay sampung libong puno. Para po maramihan mga kainsan bigla. Kumbagay bigla po ba ang kumbagay buhos. Maganda, basta maganda pag magtatanim po kayo ng halaman, maramihan. Kung twenty thousand, twenty thousand. Pero ito po ay ang gagawin ko po, tigagalwa. Tigagalwang bawat isa po, dalawa, dalawang puno. Yan ang ganda utoy.
Sumukaw na din.
Ha?
Sumukaw na. Suko miski palirong.
Ano kaya tagapan natin utoy?
Hindi kuya.
Mga alas singko.
Hmm.
Hindi awas na tayo ng mga alas diyes.
Hmm.
Ha? Something ayan oh. March po mga kainsan. Aani po kami ng ano. Ay, jeep yun ano utoy.
Oo. Pag yan lahat po ay hanggang doon at saka isa ay ah ah.
Nakakatuwa eh. Jeep po ang aming ano, aanihin na po. Jeep jeep na. Ay kahit kami po may magandang sulitan ay. Kahit ilang libong kilo po.
Tanggap po ng tanggap.
Kahit mga fifty mil cash po yun mga kainsan. fifty mil uh, kalabasa po. <coughs> Hmm. May, ma may maganda po tayong bagsakan. Yan, Kuya Efren, shout out sa iyo. Kay Kuya Efren po tayo. Walang pagbabago. Nakaklose ko na po ay. Para ko na pong tatay. Manonood po natin pati. Pero ang, ang dami din niya ito naibigay na payo sa akin ay.
Sa mga paggalaman po ano.
O Kuya Efren, sabi sa akin ay magtatanim ka utoy. Damihan mo.
Hmm.
Pinakamababa ay sampung libo, twenty mil yan.
Oo nga po. Para marami ang ani.
Para maganda ba utoy?
Hmm.
Hindi na din tayo tayo magtutubigan utoy.
Lagi sa palay ay.
Ay, lugi.
Pagod at puhunan, balda pa.
Oo. Pero ito yung mga kainsan ay ano, nakapagdiskarte na din tayo ng taon ng kalabasa. Napaganda po namin. Ganito po ang diskarte namin. Kaya po, kumbaga inaral, inaral po ba natin muna. Pag ako minsan, pag ako kainsan ay ano, makita po ninyo na nagtanim ng kaunti, yung po itisting laang. Tapos inaaral din po yung mga lupa ba, kung anong klaseng lupa. Ay ang kalabasa mga kainsan ay hindi ka rin mag-i-spray ng maramihan. Tao to eh. Para ito na may gagaskatirin ko utoy. Pag po ititatam na ng mga kainsan, gagaskatirin ko naman.
Madali na po ito.
O madali na po. Yan, hanggang din ni utoy, ari.
Hmm.
Di aring in-spray kong ari. Yan, mga kainsan, ito po yung ganoon din.
Haba hanggang doon ano po.
<coughs> Yan, bibilog-bilogin din pong ganyan ito. Puro kalabasa naman din po.
Maganda po ang lupa, maganda.
Oo. Sana po ako po nahiling uli. Sana po ako'y pagbigyan. Ah, ang dami namang nabusog sa kamuti mga kainsan ay. Ah, ako po'y humiling na sabi ko pabawiin po ako nung nalugi sa palay. Ay, ibinigay po sobra-sobra. Salamat po. Ay, ang dami din namang natulungan mga kainsan. Ang dami nabusog. Oh. Humiling po ako ng mga kainsan na maibalik ang puhunan. Doble-doble po ang ibinalik. Ay, kaya sabi ko, ay, kailangan na yan, no. Donate po yung iba. Gawa ka ng... Yan, ito po. Bibilog-bilogin din po namin ito lahat. Tsaka ito. Yan. Yun ang manggit ng iyong kamutihan. Ito, bilog-bilog. <laughs> Yan ang itinampo ko sa palay. Eh, hindi naman ako nagtatampo. Kaya lang, pinabayaan kasi tayo. Yan, ito po. Kalabasahan din ito hanggang dito. Ito, kalabasa. Yan pong kamuti. Di yan na yan. Tatamnan ko uli ng kamuti. Alam mo eh, ang kalabasa mga kaisan, hindi siya abyarin. Hindi po ako yung, ang abyarin ko lang, isa, talong. Mga kainsan yan. Pag nagkaigi po ito, ang ani po natin ito yung Marso. January, February, March. Yan. Kaya naman pipitasin po natin kalabasa. Yan ito, hanggang dito kalabasahan po. Aanihin daw po ito ni mother mo. Nag, sabi po kahapon, papahinugin laang. Yan, ari kalabasa din. Doon ang kamote. Pagayon. Dalawang araw naman po kaming tig sampung tao. Ay, kaya naman din po mauobra noon. Maghapon. Singkag ang init eh, no, to eh. Ah, ah. Walang Diyo. Naka eighteen salin ako. eighteen salin. Singkag ang likod ko ay gigisak ay. Ha? Ah, mga kainsan, pa eleven days po.
Kanina ka pa inuukab.
Naay na po. Nag, uh, ano na po yan, ari. Tinapos po aring haligi. Pinakapalan po. No. Binalutan ng bakal at saka po ano, pako.
Sinaro ito yung sa mambaritang matalab.
Nandun tayo sa kabila.
Ari, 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 ah. Hindi na namin doon, malimang hanggang din niya.
Tapos eh, yun ang magaling nga, may talim. <laughs> Ah, walang ganito mga kat.
Tibay ng haligi, ano kuya? Tibay po nito.
Nagara ng matalab na pag matalab ay, ah.
Inihukay po yan. Ang napakalalim po nito mga kaisan.
Pagkapasok ko, tipat ka lang, ah.
Ang lalim.
Gano'n.
Yan ay suron.
Ay, ay.
Mga ganito rin po kalalim.
Kaya naman naman ang bilog. Ah, ah, ay, ang lawak naman ng ilog sa amin, ah.
Hindi ko na po naipakita. Ako po yung nag-spray.
Ama, pareho po.
Tubong sande, ah, sande.
Naku.
Isa.
Aba, isipin mo, uy.
Dalawa.
Isipin mo yung kay...
Tatlo. Mga tatlong dangkal pababa.
Ano yan, yan. Ay, naman ang hinukay siya. Parang kay pan... Yung aking pangyan lang. Ha?
Yung ko pro.
Pero, uy. Ato ang
Arawan.
arawan.
Di pinapakya por puno.
Ay, yung mga hukay ni Porpuno.
Yan ay kunin naman. Yan ay tentay lang. Ito pursay.
Si Tiyo po rin ang uhukay. Yung kuya, yung dalawang yun, ari.
Alin?
Dalawang libo daw, dalawang libo daw at wala, um, <coughs> baka do'y tatlong araw siya dun ay.
Oo, oh, puroy.
Siya do'y bulog na ngayon.
Masige. Masagal na si Kay Puro, hindi na kagaya dati.
Hindi na daw siya tiyo kagaya dati.
Ayun na na.
Ari oh.
Ang kanamong haba ng pako mo pala.
Uhukayin po ng aking tiyuhin, ari.
Hindi akin yan. Bago.
Ayun ay aking pinakautol yung laylayan.
Dalawang libo po para mapantay. Puno po ba yan ng niyog?
Ang magod na akin.
Bago ko bili yan.
Ha?
Bagong bilihan.
Bosaw.
Akin ay dos lang.
Di si may aking pinako ni sa laylayan ay tres.
Tres.
At bago.
Aba.
Tsaka ari po huhukayin yan para mapantay.
Tal talagang hirap.
Puno din.
Tres yan.
Ah, mga kainsan, tatlong araw pong santing ang init. Aw, ay wala man lang pong kainit-init. <laughs> Pinakikiramdaman po natin ay wala. Flooring na po. Po-flooring na. Aw, hindi man lang uminit. Ah, tikling oh. Ang daming tikling.
Ah, daming bato ha.
Ang laking tikling.
Ay puro, ya.
Hmm? Mga kaisan, mag-uutay-utay po ulit ako maghukot ng buhangin. At diretso po ako ng Lucena. Hahanap po ako ng mga wire na gagamitin. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.